Thank you po
Kaya kailangan niya muna i-save.
Bawal, bawal silang i-reels.
sa mga amo ko.
Bawal sila. Ibang lahi yan eh.
Kailangan niya muna i-save.
Ayan.
Saudi yan eh.
Kailangan niya muna i-save yan bago niya i-ano.
Bawal nga, uy.
Hindi pwede.
May pa-surprise.
Hindi sila pwedeng i-reels.
Akala ko yung uh, ano, may pa-surprise pala tong mga kasama ko dito, pati yung mga amo namin.
Ay, ano ah.
Thank you, thank you.
Hindi expect ng nanay ko yun. Kasi ang akala nila si ate lang yung
Mm.
Ay, nasa sila?
surprise.
Nasa si ano?
Kasi alam ko yung ano na to, kay ate talaga to eh.
Oh.
Kasi, hmm, nanay, dami tinapat mo na naman yung mukha ko sa camera eh.
Sige, sige na kwento.
Ah!
Usyo dada.
Sabi ng nanay ko kanina kay Ate Lisel daw yan. Kaya sabi ko, alam ko na may may, may, may uwi na ako.
Busy si Ber? Busy?
Siguro, ate.
Akala ko ako yung
Sabi ko may may uwi ako.
Nagpipicture?
susurpresahin. Ustawin, ayan, may pa-flower pa po sila sa akin.
Pinipicturan niya yung mga kwan. Ha?
Dahil naka-survive daw po kami sa sakit namin.
Pinipicturan sila ate. Sino pinipicturan? Sila.
Ayan, thank you so much. Naiyak tuloy ako, grabe.
Ah?
Um, mm, ito po, nag-celebrate kami.
Lagyan mo dyan, kainin ko mamaya.
Mm,
Hi!
Kumain niya na ano, paano?
Hi!
mm, Ate
Nagluluto pa siya.
Nilalaki ang mukha ko ng mata.
Ann, thank you po sa prayer.
Hoy, keeping! Ilalagay dito.
Thank you sa dasal. Ayan.
Amo, baka, baka ganunin, ganunin nyo yan.
Mm.
Matamis, di ba?
Hindi, ano yan?
Kala ko nga kanina yung balat ng lumpia,
Thank
Yung ti...
lagyan ng condense eh.
you sa dasal.
Hindi, tinapay. Alam mo yung ano, yung tinapay na tortella?
Grabe. Sabi ko, papaiyak. Lapitan ko si Madam Madria, papaiyakin ko.
Oo. Tortella yan eh.
Yung pala ako pala yung pinaiyak nila.
Lalagay sa salad yan.
Parang tako yung gagawin.
<laughs> May pasorpresa pala yung mga amo ko sa akin.
Sa atin yang, yung kamuting kahoy, tapos ilapad-lapad, tapos lagyan ng
Ayan. May pabulaklak pa po.
Lalagay sa salad
matamis, so, di ba?
Tapos cake.
yun.
Pagkain mo.
Nasunog nga eh. Pag ang amo ko nagluto tapos napalpak, may topak yun. <laughs> Sabi ko, kasalanan mo, ikaw, nag, ikaw nagluto eh. Alam ka naman sa akin mo ano eh.